Parang napasobra ata ako ngayon ah. <laughs> Papasok na sa pintuan ng kagubatan nang biglang may narinig siyang ingay mula sa kanyang tagiliran. Hindi niya maintindihan ang tunog na iyon. Parang galing sa isang kakaibang nilalang. Oo. <laughs> Ano yun? Ah, kung sino ka man, humarap ka sa akin. Hindi ako natatakot sa iyo. Uubusin ko at tatadtadin kita ng bala sa katawan mo. Kailangan mag-ingat ako dito. Kakaiba ang tunog na yun, parang isang aso. <clears throat> Uy, ikaw pala yan, bata. Di ba ikaw yung kanina na gustong tumulong sa batang hampas lupa, di ba? Ano bang ginagawa mo dito? Tumabi ka dyan at dadaan ako.